Ang Wikang Filipino. Ang Wikang Filipino ang aking wika, ang siyang katinabayan ng malayang bansa, kundi siya rin nagpapakilala ng kultura ng bansa. Ang ideya at damdamin ay naipapahayag, pati na rin saloobin na naibubunyag. Siyang nagsisilbing sandata ng bayan at tinig ng ating sandalan. Ang pagkakaroon ng sariling wika ay pagpahiwatig ng ako ay malaya saan mang panig ng aking bansa. Wikang Filipino ang siyang aking wika. Wikang Filipino. Ang Wikang Filipino ang aking wika, ang siyang katinabayan ng malayang bansa. Hindi lamang ginagamit sa pakikisalamuha, kundi siya rin nagpapahayag ng kultura ng bansa. Ang ideya at damdamin ay naipapahayag at di na rin saloobin na ay nang ibubunyag. Siyang nagsisilbing sandata ng bayan at tinig ng ating sandalan. Ang pagkakaroon ng sariling wika ay pagpahiwatig na ako ay malaya saan mang panig ng
Ako bansa.
aking bansa. Wikang Filipino ang siyang aking wika. Bow.
<laughs>
Wikang Filipino. Ang Wikang Filipino ang aking wika, ang siyang katinabayan ng malayang bansa. Hindi lamang ginagamit sa pakikisalamuha, kundi siya rin nagpapakilala ng kultura ng bansa.
At ang ideya at damdamin ay naipapahayag, pati na rin saloobin ay naibubunyag. Siyang nagsisilbing sandata ng bayan at tinig ng ating sandalan. Ang pagkakaroon ng sariling wika ay pagpahiwatig ng ako ay malaya sa saan mang panig ng malayang ng aking bansa. Wikang Filipino ang siyang aking wika.
Finish?
Yeah.
Wow!